Bigla na lang tumirik itong aking Sniper Fi 150. Kung mapapansin nyo dito sa panel gauge niya, walang error na lumabas. So normal lang yung display. So naka-neutral tayo. At kung makikita nyo rin sa display, full tank ang ating gasolina.
Spark plug. Troubleshoot tayo, troubleshoot. Kasi pagpasok ko, hindi masyadong mainit yung makina ko. Di ko lang alam kung fuel injection to or spark plug. Troubleshoot tayo, troubleshoot. Mayroon. Mayroon kuryente, ano.
So ayun, what's up sa inyong lahat guys, Than B TV here. So ngayon, habang papasok pala ako sa aking trabaho, bigla na lang tumirik itong aking Sniper Fi 150. Di ko alam kung anong dahilan kung bakit na lang tumirik ang makina nito. So kung mapapansin nyo dito sa panel gauge niya, walang error na lumabas. So normal lang yung display. So naka-neutral tayo. So kahit anong gawin ko, kaka-start dito, pinapadyakan ko talaga, ayaw umandar ng makina.
Di ko lang alam kung ano to. Di ko lang alam kung spark plug. Ayaw. Pero nataas to. Wala naman siyang alarm. Tapos pag in-electric start ko, ayaw umandar. Di ko lang alam kung ano to. Di ko lang alam kung spark plug.
So ayun nga, napakaswerte ko at walang malapit na shop dito sa kinapupwestuhan ko kung saan nasira ang motor ko. So ayun, medyo may kalapitan pa naman sa bahay yung area na nasiraan yung motor ko. Siguro mayroong layong 400 meters pauwi sa bahay. So ngayon, tinulak ko na lang pauwi at i-check ko muna sa bahay kung magagawa ko. Kasi kung hindi ko magagawa, idadalhin ko ito sa malapit na shop sa amin.
Alright, nandito na ako sa bahay. So ayun, tinulak ko lang pala yung motor. So ngayon, magto-troubleshoot tayo. Unang i-check ko yung spark plug. So may spark plug naman ako ditong extra, yung pinaglumaan. Ito. Yung dati to. Okay naman to yung binaklas ko. <clears throat> So ngayon, tatanggalin ko muna tong kaha. I-check ko kung may kuryente yung spark plug. Nabuksan na natin yung kaha ng motor. Ang i-check natin tong spark plug. Tatanggalin ko muna to. Tigas. So yun, may pantanggal tayo dito. Yung kasama to sa pagbili ng motor, ang sniper. So, yun. Kailangan lang natin ang pihit dito. So ang pihit natin ay counterclockwise pa ganun. Nakalas dyan, nak. Ay.
Troubleshoot tayo, troubleshoot. Kasi pagpasok ko, hindi masyadong mainit yung makina ko. Di ko lang alam kung fuel injection to or spark plug. Pag fuel injection, magpapaklas tayo ng ayan, kaha na yan. Sana hindi naman fuel injection. So ito na yung spark plug natin. Ba't parang ganito ang kulay niya? Yan, parang iba ang kulay. Parang may kalawang. Kailangan na siguro nito ng PMS. Check natin kung may kuryente lalabas. Buhay natin ang susian. Mayroon. Mayroon kuryente, ano. Aywa. Aywa. Wait lang, parang mahina. Ito yung dati kong spark plug, isusubok natin dito. Palitan natin to. So ito yung nakakabit na spark plug. So ngayon, tinanggal na natin at ipinalit ko yung kinabit kong spark plug. Yan yung stock, yung nakalagay talaga dyan sa makina ngayon. Tinanggal ko, pinalitan ko nito. So magkapares lang naman sila ng brand, NGK. So ngayon, okay pa naman yon. Titestingin ko lang kung aandar. Kasi ito, ayaw talaga. Pero may kuryente siya, mahina. Kumpara doon ay medyo malakas yung bigay niyang kuryente. So ngayon, titestingin natin kung aandar ang makina. Kabit lang natin itong plug. Itong plug. So ngayon, start natin. Buhay natin susi.
So, ayun. So, ayun, umandar eh. So, ibig sabihin, ito ang sira. So, minor trouble lang tayo at nagawa natin dahil sa spark plug. Yan. So, ito yung sira. So, ayun.
So yun, nagawa natin ng maayos. Nagawa natin dahil doon sa spark plug. Siguro sa susunod na vlog ay ipapagawa natin tong motor ko. Pa PMS tayo, pa throttle body cleaning at pa tune up. So ayun, maraming salamat sa mga nanood. Peace out.